Hmm, sinong gusto bumili nito? Sabutan ng presyo.
One.
Hmm.
Hmm.
Nay?
Alam mo na.
Ano yun?
Ang sabi ko, saan kayo nag... Ikaw naman, alam mo na yun eh.
twenty twenty.
Para ka namang hindi batang bilibid. Kami ng tatay mo sa ilalim lang ng lamesa.
Saka ito.
Nay, magka, magkaibigan lang ho kami.
Huwag niyo nga akong pinaglololoko.
At saka ito.
Kakanay ko kayong dalawa dyan eh. Alam mo anak,
Haring Haring Zelda
nasa ospital ako ngayon.
Haring Gangis.
anak he by
At siya nagpapagamot sa akin.
Sinong gusto bumili nito?
baby
Sabutan ng presyo.
A- ano yung sakit niyo?
Haring Gangis.
Ava two Ava two.
Hindi ko alam. Parang pahina na lang ako ng pahina. Anak, anak, Anja, ikaw ba yan? Anak, umiiyak ka ba?
Hindi po.
At saka ito.
Anghel, Anghel, may check-up pa ang nanay mo eh. Kailangan na namin umalis. Oo, anak.
Nay,
two thousand two.
wala po akong masasabi sa inyo kundi mahal na mahal ko kayo. Mahal na mahal ko kayo.
Mahal na mahal kita, anak. Talagang hindi kita pinabayaan. Tandaan mo yan. Kapalaran lang talaga ang naging kalaban ko.
Ano ang inawong?
Hmm.
Patawarin mo ako, ha?
Muna.
At
Mahal na mahal
Di ka
ito,
kita.
nalibang.
sinong gusto bumili nito?
Mahal na mahal kita.
Ano to?
Do, pukok.
Kay?
Pukok, oh.
Ano to?
Pukok.
Nasa din na te?
Ano?
Na, milok to kay?
Hmm, ayan po.
Hilukso. Kalukso, no?
Pagkakayakap ng anak ko.
Ligo dere.
Palagay ko,
Ligo dere.
Yung gusto lang bumili.
hindi na kami magkikita.
Angelica alias Jenny Lynn.
Alias. Ako ba sa Angelica? Gwapa man ko.